Are you ready?
Kung saan pa ikakaltasan, kasi may ano, may diferensya pa eh. Pero mo na lang yan.
Tingnan ko na lang.
Nakita mo naman yan doon.
Hi guys, welcome to my YouTube channel. So good morning at ito yung ating hihinangin ngayon. Magsisimula tayo sa overhead at
Yung ating hihinangin ngayon
ano muna tayo, penetration.
gamit natin na
Ang gamit natin na welding rod ay 60 6011. Ayan. So yan ang panibagong video na naman natin ngayon.
Start na tayo sa ating welding.
So fabricated full welding ako ng bypass para sa pump room. Ayan, so start na tayo. Dito tayo magsisimula muna sa overhead to 6 o'clock to 12 o'clock. So yun ang technique natin sa full welding. So ayan, bali start na tayo. So bali yung welding rod natin na ipapatay-patay gawa ng tag-ulan. Medyo nagmumoist yung 6011. At maingay yung aso dito sa kabilang fabrication namin. May alaga kasing aso. Ayan. So yan ay root pass pa lang siya. Bali pipenetration na natin siya sa loob. Ayan.
Purga pala ako usok sa'yo dito. Napatay mata ko nito mga.
At dito na naman tayo magsisimula sa kabila.
So, bali dito naman tayo ngayon mag ano, kabila na naman.
Bali starting tayo uli sa 6 o'clock to 12 o'clock uli. So ganun lang ang technique niyan mga ka-tutorial. At ang laki ng ating tubo ay di 5, di gis na galvanized GI pipe. Masyado na palaki yung ating yung gap. At nandito na tayo sa alas 12, bali sasalubungin natin yung dahil medyo kinapos ang ating welding rod. So ganun lang ang technique niya mga ka-tutorial. Ayan.
Patay na? So ito yung mangyayari dito pag close ka.
So bali ganito lang ang technique niya kapag nagdudugtong tayo ng
Pag galing naman dito sa ilalim,
pag nag-capping o penetration, bali starting tayo ulit sa ano.
one down, one down, one down, one down, one down lang.
Yan, bali one down, one down, one down lang yung ating
Papunta dito sa kalapit na kapingan natin. So yun, lalagyan natin siya ng
banat dyan mga katutorial. At linagyan natin siya ng guide.
guide.
Yan. Nakikita niyo yung guhit na yan. Yan ang ating magiging guide dyan dahil bali capping na yan.
Silip. Pipe.
Yan. So dito na. Starting tayo ulit dito sa 6 o'clock to 12 o'clock.
At tayo na ay magpipilis
Ayan.
cutting na tayo dito sa ating pipe.
Nakikita niyo yung aking tinuturo mga katutorial ay yan tayo mag-start.
So start tayo dito sa alas 6. So tara, tirahin na natin.
Yan. Bali paakyat na yan siya. Yung start natin dyan ganun pa rin 6 o'clock to 12 o'clock ulit.
Naghahawak ng gano'n, ganito lang yan.
So yan ay capping na o hot pass kung tawagin. So yung ating welding rod, depende naman sa inyo kung i-45 degree yung ating subo ng welding rod. At ang technique natin dyan sa pag wash weave ay liter 8-8 na weave. Pag-weave ng ating welding rod, yung welding rod natin dyan ay 1/8 na 3C. So andito na tayo sa 12 o'clock.
At start naman tayo ulit sa ilalim. Bali, sasalubungin naman natin yung 12 o'clock to 6 o'clock tayo ulit. Starting ng 6 o'clock. Ayan. So, yan ang ating sasalubungin ulit. Bago tayo i-grind muna natin yung mga pagsisimula natin. Ayan o, yung tinuturo ko na yan, mga tutorial. Ayan, bali starting na tayo. So, ganun lang ang magiging technique natin dyan mga ka-tutorial. So, mga ganun diskarte ng welding ng pipe. So, yung position natin dyan ay naka 5G.
Do, pakitayin na nga dong. Dong. Pahina nga.
Hinaan?
Oo.
Ilan?
Sige.
Ito.
Okay.
Andyan na tayo ulit at ating i-grind ulit yung ating ano. At ayan na. So, bali hindi na natin nakita yung pag-grind mga ka-tutorial dahil ay tayo ay hahaba ng ating video. So, parating na tayo sa alas 12. So, yung posisyon niyan ay naka alas 11, 11 o'clock.
Patay dong.
Nang. Cellphone?
Patayin mo ulit.
Patay na ah. Off. Okay na.
Ayan, so dugtong na tayo papuntang 12 o'clock mga ka-tutorial. Ayan na yung magiging resulta ng ating hinang.
Tayo mo ulit dong.
Okay na.
At kapag ay patapos na yung ating full welding ay naka-liter O yung pagdudugtong natin sa 12 o'clock.
Ang laki. Ang laki ng diferensya.
So ayan na yung ating na capping.
Tingnan mo.
Ayan.
Lipat mo rito at makikita nyo yung ganda ng ano.
So ayan po ang capping natin mga ka-tutorial.
Lipat mo rito.
Ayan, so nakikita nyo yan. Yan ang ating nakikita nyo yung diskarte at medyo makinis yung ating hinang. So ayan ang flux. Bali tinitiktik mo na yung flux. Makikita nyo yan.
Yan.
Yan. Yan, ang kinis niya mga ka-tutorial, oh.
Okay, focus ko lang. Good.
Yan.
So hanggang dito lang muna ang video natin. Thank you for watching.
So nakikita nyo yung dugtungan.
Bye-bye.
So hanggang dito lang video natin at huwag natin kalimutan mag-like and share. Thank you for watching. Bye bye.